Guys, magandang gabi and welcome back po sa aking channel. Ngayon guys ay July 19, Friday. So hindi ko lang aking Diyosawa guys. Mga 9:17 na po ng gabi. Yan, sarado lang yung aking tindahan. So ayan, although wala pa naman yung Diyosawa ko guys, pero nagsara na ako para makapag-vlog. Ayan. <laughs> So share ko lang sa inyo guys na lalo na sa mga baguhan kasi ito based to sa experience ko noon nung nagbukas kami ng tindahan. So ayan, so sobrang excited ko guys. Ayan, so since nung hindi pa siya, as hindi pa nagbukas to, namili na ako ng, kasi may nakita ko sa online guys, ano, sa Facebook, nagpo-post siya. Although legit naman siya guys, kasi ano ko pa din siya, yung friend ko pa din siya. So nag-order ako sa kanya guys ng mga ano, shampoo, conditioner, Rexona. So ayan, so syempre pag baguhan talaga guys, minsan ano yung excitement natin, no, minsan na ano natin na minsan pala mali pala yung nagagawa natin. So ayan, umorder ako sa kanya guys ng, yun nga, mga shampoo, keratin, cream silk, ano pa ba yun? Dove na fabric, Dove na ano <laughs> yung panglagay sa kilikili. <laughs> Tapos yung Rexona, Joy na maliliit. Ayun, yung order ko guys, ayun oh. Actually, meron pa akong ano niya, yung in-screenshot ko lang yung ano namin, yung conversation namin. So, naka-order ako sa kanya guys ng worth 3,306, di ba? Ang laki. So, dineliver dito guys sa amin. Yan. So, sobrang dami, di ba? So, yun nga, pagkakamali ko guys, hindi, although mura siya guys, sobrang mura talaga kasi yung per dozen niya, sa, like sa shampoo, 29 dozen yung <laughs> na-order ko, ano. Sa shampoo niya, per dozen niya, 45 pesos. Kung i-divide mo siya sa 12, nasa 3.75 lang. Tapos yung bintahan ko ng shampoo noon ay 7 na, 2021 pa. Ayan. Tapos April ako nag-order pero June kami nagbukas ng tindahan. Talagang sobrang excited ba? <laughs> Nag-search na sa Facebook, ayun. So ayan. Tapos sa conditioner naman niya guys, sa isang dosena 50 pesos. So nasa magkano lang din yun, 'di ba? Nasa 4 lang ata, almost 4 pesos. So malaki din naman yung kinita ko doon guys. Actually, okay naman yung kinita ko kasi madami namang nabenta. Kaya lang yung hindi masyadong nabenta sa akin is yung conditioner na cream silk na maliliit na ngayon ay malalaki na, 'di ba? Yung green, yung pink, yun. Meron kasi nung dati pa yung maliit, tapos meron mga gold pa nga na cream silk. Yan, pero madami laman nun ganun. Kaya lang hindi siya naubos guys. Hanggang ngayon meron pa rin ako sa doon sa may CR namin, nilalagay kasi yung mga ano, lagayan ng mga shampoo ganun. Meron pa din siya, hindi nagagamit kasi parang sobrang sobrang tagal na kasi, maano na siya yung may, hindi na siya yung maganda yung amoy, ayun. So Though, kumita pa rin naman ako. Kaya lang, yun nga, meron akong mga na-expired. So, ayun. So, okay lang. Yun lang naman yung mga na-expired ko. Tapos, aside pa dun guys, yung sa sigarilyo. So, hindi ako nag-search guys kung ano yung mga mabenta dito. At talagang sa sobrang excited nga, bili agad ng sigarilyo. So, bumili ako ng Mighty, Mighty Red, Mighty Green, Marlboro Red. So, madami ang bili. Means, ang binili ko kay per kaha. Per kaha, per rim. So, bumili ako ng ganun. So, di ba? Talagang <laughs> sobrang excited talaga. So, hanggang ngayon nga, actually, na-vlog ko na din to. So, hanggang ngayon, meron pa din ako yung Mighty Red na natira. Yun lang din naman, guys. Pero, yun kasi, ano na eh, sobrang tagal na. Nagano na siya yung magbatik-batik. Hindi mo talaga siya mabibenta. Actually, dalawa siya. Yung isa, tinapon ko na. Yung isa nandito, parang inano ko na lang, hindi tinapon. Parang remembrance na lang, ano. <laughs> Ayan, pakita ko sa inyo. So, ayan, guys. Oh. Ayan, Mighty. Mighty Red. Talagang tagal na nito. Nagbatik-batik na siya. Ayan, oh. Ayan. Diba? Manitim na. So, dalawa to nung ano. Yung isa di ko na alam. Parang tinapon ko na ata. Yung ito, hindi lang. So, ayun. Sigarilyo, nag-ano din ako doon. Sobrang dami kong biniling sigarilyo. Kaya, ito. Although ito lang naman, dalawang Mighty ang hindi nabenta. Kaya lang, di ba? Imbis na nabili mo sa ibang item, 'di ba, napunta lang dito sa mga sigarilyo. Magkano din ang sigarilyo mahal, 'di ba? So, nag-iingay na naman yung alaga ko. Tapos guys, ano, yung madami din akong biniling ano, yung tomato spaghetti sauce, yung malalakihan. So na-expirean din ako ng ganun guys. Ang dami ko na-expired na ganun. Tomato sauce tsaka yung spaghetti sauce. Na-expire din ako ng ganun talaga. So ganun talaga. Minsan mga <laughs> sobrang excited nga. Napadami ako ng bili. So, nasira din yun guys. Tsaka yung mga deboteng, ano, yung mga deboteng ketchup. Yung ibang, hindi yung UFC guys, ano, may isa pa yung, hindi ko na maalala. Basta madami din akong mga debote na nasira din. Talagang di ko rin siya nagamit. So, pagkakamali ko din guys, hindi rin ako nakapag-check ng, yun, isa pa yun guys, ano, lalo na pagbaguhan tayo, dapat nag-check tayo ng ating mga paninda, lalo na pag napapansin natin na matagal na siya dyan, tingnan na natin, pwede natin yun ibenta ng, di ba, mas mura. Eh, pwede natin ilagay sa isang basket, di ba? Lagay natin na, no, parang lagay natin, ano, nearly expire. Tapos, basta murang presyo na lang siya ibebenta, ganun. Bagsak presyo, ganun, bagsak presyo, di ba? Or pwede rin natin gamitin na lang kasi sayang naman kung, di ba? Like, kung sa, doon sa spaghetti sauce, edi nagluto na lang <laughs> sana kami ng, di ba, ng spaghetti, eh, di ba? So, talagang na-expired. So, hindi na namin inano, So, minsan kasi parang nakakatakot na pag like 2 buwan, isang buwan, di ba, naglipas na, mo lang napansin, tapos gagamitin mo pa, parang hindi na. Parang nakakaano na gamitin, baka naman malason pa tayo, di ba? So, ayun. Tapos, ano pa ba? Minsan guys, meron tayong mga customer na parang sunod, yung isang item mabenta, like dito sa ano, yung sa kape, like ito guys, ano, yung, yan, yung Great Taste Choco guys, talaga minsan talagang mabenta, sobrang daming bumibili ng ganito. Tapos syempre ikaw naman na tindera, syempre ginanahan ka kasi nga mabilis nga mabenta. So dinamihan mo din ng bili. Tapos biglang bong. <laughs> Hindi na parang yung bumibili dati na madalas, hindi na bumibili. Nagbago ng brand pa lang, nagbago ng ano, gusto nilang Great Taste White or yung Kopiko Blanca, di ba? So, di ba, minsan natitenga, although hindi naman ako na-expiran guys, pero matagal siyang naubos. Yan. So, isa din yun guys, ano, dapat hindi tayo yung, like, napansin lang natin na sobrang dami ng bumibili, tapos dadamihan din natin ng bili. So, wag ganun guys. Yung sakto lang siguro, yung nauubos ng 1 week or 2 weeks, ganun. Kasi pwede ka naman bumili din ba ulit. Wag lang yung, kasi mayroon talagang ganun guys. Talagang mabenta sa ngayon, tapos biglang hindi na. So dun guys, dapat talaga matuto tayo mag-check ng ating mga items sa expiry date. Lalo na kung nag-grocery tayo, ano. Check talaga natin, like sa mga, ano, mga dilata, matagal naman siya mag-expire, mga 2 years, 3 years, pag bumili ka doon, di ba? Ganun katagal. Pero syempre, pag nakita mo na medyo matagal na siya naka-stock dyan, anuhin mo na, tingnan mo na, baka kasi kailangan mo ng, ba? Kailangan lutuin na lang, <laughs> ulamin na lang, di ba? Para di ka lugi, di ba? Yan. So, ano pa ba? So, mga ganun guys, minsan kasi nagbabago yung gusto ng customer. Minsan, mabenta sa ganito, biglang hindi na, nagpalit na pala ng item. Minsan hinahanap, tapos bumili ka, tapos ayun, sinabi mo sa kanya na, ayun, meron akong ganito, pero hindi na rin bumili, di ba? May ganun. <laughs> Ano din, minsan yung ganun. Kung minsan, andyan na, nabili mo na, ayaw na, yung ganun. So, ano pa ba? So, yun yung guys, mga ano na minsan, lalo na pagbaguhan, yun ako, admit ko talaga yun na ganun nangyari. <laughs> Pero okay lang, charge to experience, di ba? So, hindi naman ganun din ka laki yung lugi. Pero syempre, sayang din yung ganun. Lalo na pag yung mga tindahan na konti lang yung puhunan, ganun. Tapos, dapat talaga i-ano nyo, yung gamitin sa maayos yung puhunan kasi sayang. Like, unahin natin yung mga basic talaga, basic need. So, alam nyo naman yung mga ano, yung mga basic need natin ng mga tao, 'di ba? Yun talaga unahin nating bilhin. Inisip agad natin na bebenta tayo agad, hindi ganun guys. Minsan abot ng isang 2 buwan, 3 buwan, saka pa lang makilala yung tindahan mo at doon pa lang na talagang may bibili ng ganito, may ganyan. Kasi mayroon, kahit nung ano dati guys, yung ano, yung soft drinks ng 1.5, talagang matagal siya sa akin naubos. Minsan meron pa ako noon, pinakauna pa lang guys, kasi syempre baguhan pa sa tindahan. Talagang na-expire siya kasi medyo mabilis lang din ma-expire yung mga 1.5. Ayun, so kami na lang nang uminom. So madami pero okay lang. Madami naman kami dito, kaya kami uminom. Pero nung kalaunan, syempre pag tumatagal na yung tindahan mo, nakikilala tindahan mo, eh, okay na, di ba? Alam mo na yung paano kung ilan ba yung bibilhin mo, di ba? Yung natatansya mo lang ba hanggang kailan ka bibili ulit ng grocery, di ba? Yun. So, yun lamang <laughs> guys ang aking sinishare. Sana may natutunan kayo, ano? Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.